So, what's up guys? It's me again, Mack Moto Vlog, and welcome back sa ating YouTube channel. Yan, matagal-tagal akong hindi nakapag-upload ng mga videos, ano. Uh, dahil yun sa pagiging uh, busy-busyhan ng lolo nyo, no? Yan, ilang beses akong bumalik ng uh, Batangas, then Subic, no? Ayan, La Union. Kaya hindi tayo makapag-video-video muna, no? So, ito naman, uh, syempre, Samurai ang motor ko. Euro Samurai, yan. At bakit nga ba, no? Bakit nga ba si Euro Samurai ang kinuha kong unit, no? Hindi ibang unit. So, yan, kung bakit siya, dahil dito. So, yan, si Euro kasi, ayan, nakita nyo naman specification, no? Nag-appear na sa inyong mga screen yon. So, yan, si Euro, ang nagustuhan ko kasi sa kanya is forma niya, diba? Check. Sa mga naka-Euro Samurai din dyan, yan, alam nyo na yung forma. Second is yung uh, braking system niya, no? Na disc brake siya harap likod, no? Tapos naka combi brake. Yan. Pangalawa. So pangatlo, no? <coughs> Naka full L E D na siya, no? At uh, siyempre bukod doon is uh, bago sa paningin ko, ba? Saka naka full L E D na siya, uh, from headlight to taillight, yan. L E D na yan. Kaya nagustuhan ko rin yan. Pangatlo, ay pang-apat pala, eh, hindi naman na siguro lingid sa kaalaman ng lahat na ang uh, past unit ko before si Euro Samurai is Yamaha S A, no? Um, alam niyo na rin siguro kung ano yung timbang ni Yamaha S A, lalo na kapag ka full tank. Yan.
At bukod doon, eh, mas malalaki pa yung mga gulong ni Yamaha S A ko kasi nagpalit ako doon ng uh, pang Sniper one fifty na uh, mags. Uh, naglapad ako ng mga uh, tires ko doon, kaya medyo mabigat na siya talaga. Uh, so yun yung pang-apat, ano. Uh, ang ano ko dito ay yung timbang. Kasi talaga hindi na talaga kaya ng tuhod ko yung masyadong uh, mabigat kasi hindi pa siya ganoong fully recover. Kaya siguro uh, pagdating ng panahon na fully recover na yung tuhod ko, kaya na niyang uh, mag-carry ng mga mabibigat, no? Eh siguro kumuha tayo ng uh, mas malaking motor, no? Magpo four hundred c c na tayo. Pero for now, eh kailangan ko muna mag fully recover yung ating tuhod. Kanang tuhod. Yan, kaya siguro matagal pa, mga five years, gano'n, from now. Pero kung papalarin naman eh, diba? Bakit hindi? So yan, yung timbang. Kasi ang timbang lang niya ay one hundred eight kilo, no? Sa one hundred fifty category is magaan siya, no? Seat height. Well, ang height ko ay five six, pero hindi naman ako tiptoe sa kanya, no? Pero nung bago siya, yon, tiptoe talaga ako. Pero ngayon na medyo siguro bugbog sarado na yung shock niya, no? Kaya hindi na ako tiptoe. Pero still, uh, good working pa naman yung mga shocks niya, no? Hindi naman siya, uh, hindi ko na nararamdaman yung dating nararamdaman ko nung bago siya natagtag. Yan. So, pang, panglima, na kung bakit si Samurai ang kinuha ko. So, pang-anim, na kung bakit nagustuhan ko or bakit itong si Samurai ang ating kinuhang unit is dahil na rin sa comfort, no? Comfort. Pagdating sa traffic, hindi, kasi syempre kabilang na rin dun yung uh, weight ng motor, no? Pagdating sa traffic, kahit na gaano ka traffic, kung hindi mabigat yung motor mo, hindi naman ganun kabugbog sarado rin yung katawan mo. Unlike sa mabigat na motor, no? Eh talagang brm. Kaya si Samurai, para sa akin, ano, ay komportable.
Yo, magandang gabi po. Ayan. So, yun na, nandun na tayo sa pang-anim, no? Ang six reason kung bakit. Yun nga yun, yung comfortab-, comfortability niya para sa akin is uh, ganun na lang, no? Kasi para ka lang nakaupo sa uh, upuan na wala kang uh, inaatupag na foot brake at wala kang inaatupag na clutch, ay um, uh, shift. Hindi mo kailangan mag-shift ng mag-shift, no? Uh, just, just like that. <laughs> Diba? Oh. Uh, kahit pa-relax-relax ka lang, eh, ah, hindi ka pagod sa biyahe kahit gaano pa siya kahaba, no? Yun yung pang-anim, diba? Pang-pito, ano bang nagustuhan ko pa? Yun, naka-liquid cooled. Yan, naka-liquid cooled siya. At uh, <laughs> may mga naging motor ako, oo, pero hindi pa ako naka-experience ng naka-liquid cooled, ano? Hindi ko pa alam kung paano kong aalagaan yung coolant niya, no? Eh, hindi ko alam kung ano ang dapat kong gawin sa ganyan, sa ganon, diba? Kaya, yan. Nagustuhan ko rin siya, naka-liquid cooled, ang babaw, no? <laughs> Pero mababaw man, pero para sa akin, ah, yun, yun yung kasiyahan ko eh. Diba? Sa maliit na bagay lang eh. At syempre, ang uh, pangwalo natin dito na nagustuhan ko sa kanya. Ano ba ang pangwalong nagustuhan ko sa kanya? Eh, syempre, naka-smart key na siya, no? Ah, keyless, kumbaga. Kaya, yun, isa yan sa reason kung bakit siya yung kinuha ko, no? Si Euro Samurai, yan, naka-keyless siya. And syempre, pag dumating yung uh, incident na mag-lowbat yung susi mo, eh, ay yung remote mo, eh meron siyang spare key na nakatago para sa kanya, no, na magagamit mo, diba? At uh, mapapaandar mo pa rin yung motor kahit na nalobat na yung susi mo. Hindi mo na kinakailangan na maghanap muna ng mabibilhan ng uh, battery para mapaandar mo ulit yung motor mo, di ba? At least kahit paano, doon, Sa susi na yon, mapapaandar mo na yung motor mo. And pang siyam, ano ba bang nagustuhan ko sa kanya? <laughs> Yun. Yung lapad ng mga gulong, no? Sa, sa harap at sa likod, di ba? Ang likod niya one thirty by uh, seventy by fourteen. Sa harap one hundred by eighty by fourteen, no? Yan yung uh, nagustuhan ko sa kanya. Malalapad yung gulong. At syempre, naka-katorse. Kasi pag malapad ang gulong, yung stability mo rin sa kalsada, no, ay stable ka lang talaga. Yung stability mo talaga eh, uh, all goods, kumbaga, no? Kasi malapad eh. Unlike sa maninipis, kapag ka napadaan ka sa mga guhit ng kalsada, yun ay may tendency na sumunod yung gulong mo dahil sa nipis. And syempre, ang pangsampu, last but not the least, kung bakit si Euro Samurai ang aking nagustuhang unit or ang aking kinuhang unit is about, alam naman nating lahat, no? Pagdating sa price, di ba? Sa mga features na meron si Euro Samurai, kumbaga siniksik na ni Mitsukoshi yung features niya uh, para dito sa Euro Samurai na to, no? Pinagsiksikan na niya sa isang maliit na motor yung mga features na yon. Doon pa lang, sulit ka na, 'di ba? Panalo ka na eh. Naka full L E D, naka digital yung instrument panel mo, 'di ba? Naka liquid cooled, naka keyless, naka combi brake, may side stand, uh, yung isa niyang safety features, side stand kill switch, yan meron, 'di ba? Ano pa?
Siyempre, meron siyang uh, fourteen point three uh, horsepower at uh, fourteen newton meter ng torque, di ba? Sa ganong uh, mga features eh, or specification, eh, sulit na yung eighty-seven thousand ay eighty-eight thousand nine hundred, diba? Doon pa lang eh, panalo ka na. So, yun yung pang-sampo is price. Yung presyo niya ay uh, hindi ganun kasakit. Kaya siya yung nagustuhan ko. Kasi syempre, may features ka ng isang damukal, tapos may presyo kang napakababa lang, no? Diba? Yun yung pinakang uh, sampung reason kung bakit siya. Uh, ang totoo niyan kasi nung naghahanap ako ng motor na kukunin talaga is marami akong uh, iniisip kung ano yung motor na kukunin ko. And syempre pagdating doon sa situation na eto na yung kukuha na ako, uh, makikita ko yung mga pricing, no? Hindi naman ako basta-basta pumunta ng kasa at kukuha po ako ng motor, no. Ah, pumunta ako doon, syempre inalam ko muna yung mga presyo ng mga units nila. Ay, flat. Wala akong magagawa sa'yo, kaibigan. Inalam ko yung mga presyo ng unit nila, and then nung nalaman ko na, ayun, ah, pinag-compare-compare ko, no? Hindi na lang ako magsasabi kung anong mga kasa or uh, ano-ano yung mga motor na pinagtatanong ko, no? Kung magkano. And yun, syempre ang hinanap ko is one hundred fifty and above na unit, diba? Kasi syempre naka one fifty na ako. Kung kukuha ako ng uh, mas mababa, oo, mababa nga yung presyo nun, pero mababa yung uh, C C niya, no? Mababa yung ano ng motor, kaya hindi ako kumuha ng ganon, diba? Kinuha ko, ang hinanap ko one hundred fifty pataas na unit ng motor. And yun, luckily, nakapunta ako ng Mitsukoshi. Napanood ko rin sa mga vlogs ang uh, Euro Samurai, ano. And yun, nagtanong-tanong ako. Eh, nakita ko na all goods naman pala, diba? Although may napapanood ako, may nababasa ako nung pumasok ako sa community ng uh, naka-Euro Samurai na mga negative, pero Ipinush ko pa rin siya, no? Na siya pa rin yung kukunin ko. Bakit? Kasi nga, yung presyo niya po ay sobrang baba para sa mga specification na nasa sa kanya. Diba? Doon pa lang, panalo na ako, sabi ko. Ang kailangan ko na lang is alagaan na lang yung unit. So, yan. Eto na siya ngayon, si Euro Samurai. At still, all goods, all working. No? Salamat din sa poging mekaniko ng uh, Lagro, no? Mitsukoshi Lagro. Yan, siya yung uh, talaga nag-aalaga nitong unit na to. At syempre, hindi ko rin naman pwedeng uh, anuhin si si Kyle, yung mekaniko naman ng uh, Pace nine ba? Tama ba? O hindi ako nagkakamali. Sa Mitsukoshi rin. Yan. Isa rin siya sa gumagawa nito. So silang dalawa ang mekaniko. Yan, ang gumagawa nitong unit na to. Kaya naman, maraming maraming thanks sa inyo, no? At sa lahat syempre ng staff ng Mitsukoshi. So yun, nandito na ako sa Amparo. And maraming salamat, no? Yan, mag-e-edit na lang ako mamaya. At uh, pipilitin ko makapag-upload, sisikapin ko, no? At sana hindi ako bisibisihan sa mga susunod na araw o linggo, no? Nang sa ganun eh, makapag-video-video ako. So yan, hanggang dito na lang muna guys. At maraming maraming salamat sa inyong lahat, sa mga nanonood dyan. Yan, road to one thousand subscribers na po tayo. And yun, maraming maraming salamat ulit and shala!